Kita nyo ba yan? Malakas yan. Sino pupusta? Good morning! <laughs> So ngayon, kukuha na naman tayo ng booking. Siyempre, gano'n naman, Monday. At may nakuha na nga ako ito. Ito yung nakuha ko. Eh, five minutes lang yung ano eh, layo sa akin eh. five minutes lang yung pick up. Ang hatid na ito sa Bocaue. Mga ano daw to, mga wire, wire daw eh. Nasa one point eight tons ang ano, one point eight kilograms ang ano, timbang niya. Kaya tara, pick upin mo. Ang sakit ng balakang ko. Nagbuhat kasi ako na nilinis ko yung kasi yung ano eh, yung sahig ko, nilinisan ko. Nagkamali ako ng buhat, ang sakit. Kaya ngayon, hindi ako makakuha ng mga buhat-buhat na booking. Nakakainis. Imbis na makakapag ano tayo, booking ng ano eh. Makakuha ng may buhat eh. Ngayon hindi eh. Kaya tara, pick upin muna natin to. Baka pick upin pa ng iba. Tara. So malapit na tayo. Kasi malapit lang naman talaga eh. Napakalapit lang eh. Kaya tingnan na. Mga box daw to na wire eh. Tingnan natin kung magkakasya. Sana magkasya no. Kasi pag hindi, wala, iyak tayo dito. Lunes na Lunes may isa tayong cancel. <laughs> Kaya tara.
Tapos,
Saan po tayo, sir? Sa may ano?
ito pang ano, oh, ang pinaka-the best niya kuya, exit ng Tambobong. Ako na lang din magbabayad ng toll.
Ah, sige.
Ito, makadami niyo to.
Papantay na lang, kuya. Dito naman sa kabila. Para pantay sa gulong. Yan. Hmm, bagong-bago. Mga boss, papakilala ko sa inyo ang aking ilalaban sa arena. Sa arena, itong tropa ko. Ayan o. Kita nyo ba yan? Malakas yan. Sino pupusta? <laughs> Ano? Kaya mo na ba? Kaya mo na bang lumaban? Ha? Tingin nyo, kaya ba nito lumaban? Ayan o. Isa munang ano dyan. Isa munang... Isa munang pagpag dyan. Pagpag. Ayaw niya. Sama ng tingin niya sa akin. Ilalaban ko to eh. <laughs> Ayun o, sama ng tingin o. <laughs> Sabi niyo, tirahin ko kaya to. <laughs> Ayos ba tayo dyan? Ha? Laban ka ha? Ito mukhang matikas to eh. Oh. Ito oh. Tingnan. Mukhang matikas to. Mukhang may ibubuga to kaysa doon sa isa eh. Yung isa medyo, sa bagay payat yun eh. No? Pag payat, mas malakas eh, di ba? Pag mataba, sagot na sagot yung nasa likod ko eh. Oh. Mamaya na kita interviewin, wait ka lang. Ito muna, boss. Kaya mo na ba? Ha? Sagot ka naman dyan. <laughs> Ayaw nila sumagot. Ito sumasagot eh. Oh, ikaw, kaya mo na?
Ha? Pinagkinakausap kayo, ayaw nyo sumagot. <laughs> Gawin ko kayong ano, tinole. Uy. So ayaw nila sumagot.
Ilan na ito? Nagdaan, no? Kulang.
Okay na to, boss?
Okay lang.
Ah, ito na.
Okay lang ako ito.
Doon na lang din.
Mga, wala naman sandaan yun, ano? Kaya cash ko na lang mamaya.
Mm. Okay. Na-load na nila yung ano. Mga wire pala to ng ano, yung mga pang-welding. Takala ko wire na pang kuryente. Pang-welding pala siya. Kaya maliliit lang, sakto lang. Kayang-kaya naman pala. Kala ko naman, kala ko naman ano, malalaki. <laughs> Pero pag hindi kasya, iyak-iyak eh, no? Parang tanga. Kaya, kaya ngayon, on the way na tayo sa Tambubong. Tambubong ba? O yun, basta Tambubong exit daw eh. Sa may Bocaue. Kaya tara, drop na natin to mga boss. Ang aga pa oh. Sana tuloy-tuloy no. Pag naumpisahan sana ako ng maganda, maganda rin yung ending no, hanggang sa huli. Di ba? Kaya sana maganda yung Lunes. Kaya tara, ang daldal eh no. Drop na natin to. Let's go! Ay nako. Kung kailan five minutes na lang, oh yan oh, five minutes na lang ang ibabiyahe mo. five minutes na lang. Nak ng patola naman yan. Ang traffic pa. <laughs> Ang traffic ang haba niya, no? Di ba? five minutes na lang eh. five minutes na lang eh. <laughs> Ayaw pang ibigay yung five minutes. Ang tagal ko na dito. Kanina pa ako. Limang taon na ako nakapila. <laughs> Limang taon dito. Ang tagal, oh. Grabe. Tinan mo, overtake na siya, oh. Oh, oh. Di ba? Overtake na siya, hindi na niya kinaya. Sabi niya, kailangan ko nang ilabas ang pagiging kamote ko. <laughs> Ayun siya, oh. Oh, di ba? Tingnan niya, no, sabay hazard, oh. Sabi niya, ilalabas ko na yung pagiging kamote ko. Yun, nilabas na niya, hundred percent. <laughs> Ako dito nag-iiyak. Walang magawa, pambihira niya. five minutes na lang talaga, eh, oh. five minutes. Naging ano, five years. Traffic, no? Mas malala pa sa Genti. <laughs> Eh, pabalik pa natin. <laughs> Boss, yung almusal mo, wala na. Natunaw. <laughs> Natunaw na.
Kaya pa almusal yan, kagigising ko lang eh.
Ah, wala pa bang almusal dyan?
Tungas-tungas pa kanina, nagugulat.
Jollibee yan. <laughs>
Jollibee, tas apat na kanin.
Oo. Okay na. Thank you.
Sobra, karga ko na lang.
So, nababa na nila yung mga wire. Yung mga, ano pala yan, M I G wire. Pang welding. Akala ko ano, T I G wire. M I G wire siya, M I G wire. Yun yung ginagamitan ng gas. Naks. <laughs> May nalalaman kayo, no? <laughs> Akala mo hindi alam eh, no? Kaya ngayon, mag-abang ako ng booking. Walang booking dito, pambihira. Sa Tambu, ano? Tambubong ba tawag dito? Walang booking dito. Nakakainis. Walang tumutunog na ano, walang pot-pot. No? Pero bago pa lang tong ano yung warehouse. Ginagawa pa lang. Yung, yung dito gawa na, yung dito bago pa lang. Puro warehouse talaga pagdating sa Bulacan. Kaya muna, kaya muna, <laughs> kaya abang muna ako. Sana makakuha ako dito pabalik ng ano, pabalik ng planet Earth. <laughs> Planet Earth. Sige, mamaya na lang mga boss. Ang lakas ng ulan. <laughs> Tingnan nyo. Ang lakas no. Wala lang, sinishare ko lang. <laughs> Hindi, lakas ng ulan, may pick up na nga ako ito. Naks, ang yabang. <laughs> Nakakuha rin ako ng booking, pambihirang yan. Bumabaybay ako pababa. Ang bababa ng pair, <laughs> nakakainis. Ang bababa ng pair, alam mo ano, may mga two hundred. May ganun no. Parang motor. <laughs> Pero ngayon nakakuha na nga ako. Ito nga, ayan nga yung nakuha ko. Mga ano daw yan, trash bin. Ang sabi. Kasya naman daw dito, apat na piraso lang. Pero malalaki, pero kasya naman daw sabi. Kaya pick upin na natin. Ang lakas ng ulan, sana hindi bumaha. Ito na naman yung ano eh, no? Yung pag konting ulan, baha, psh, baha na. <laughs> Kaya ngayon, sana walang baha. Tara, pick upin muna natin to. Baka i-cancel eh. <laughs> Huwag sana. Tara. Nakita ko yung mga ikakargan. Lalaki, hindi ka kasya, hindi, hindi kasya rito yun. Pang ano to, three thousand kilograms tingin ko eh. Kasya kaya yan, boss?
Kasya yan.
Parang, <laughs> parang lalaki niya. Parang pahiga, boss.
Ay, gano'n lang.
Oo. Igagano natin. Yan. Teka lang ah. Teka, teka, teka. Teka lang. Ayan. Yan, okay na. Magkano isang ganito?
sixteen five.
Ha? Ang mahal ah. Kaya nga eh. Pag dalawa-dalawa yan, mabigat siya.
Pero kung may katulong tayo, mabilis lang.
Mag oo, kaya na patapos yan. Okay na, na-pick up ko na yan, ano.
Yung mga trash bin, ang lalaki pala nito, pambirang yan. Sipin mo, no, thirteen thousand, ay sixteen thousand isa. Tama ba? sixteen thousand? Parang ganun. Plastic lang siya pero ang laki niya, ang mahal niya. Ito yung sinasabi ko sa inyo, konting ulan, ayan oh. Konting ulan, baha na. Di ba? Ito yung psh, baha na. <laughs> Ito yun oh. Ayan, kita nyo ba yan? Baha siya, oh. Baha na. Ayan si Kuya, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung truck. Oh, di ba? Baha na. Kaya ngayon, on the way na tayo sa Cubao. Sa Cubao ang drop na ito eh. Kaya drop na natin to, basang-basa ako. Nag-ano muna ako? Nag-aircon saglit kasi nagpa-fog siya. Mga boss, ano ginagamit yung ano? Para hindi mag... Kasi hindi ako nag-aircon eh. Hindi talaga ako nag-aircon. So pag hindi ako nag-aircon, nagpa-fog siya. Yung loob, wala akong makita <laughs> pag sa ano. Ano bang ginagamit nyo? Kaya ako nag-aircon para lang mawala yung fog. Ano ba pwedeng gawin para mawala yung fog kahit hindi ka nag-aircon? Suggest naman kayo dyan, boss, oh. Di ba? Yun lang, tara. <laughs> Natutulala eh, no? Nabasa kasi ako yun. Basang-basa. Basang-basa sa ulan. <laughs> Kaya drop na natin to. Dami ko sinasabi, eh, no? Tara. Grabe, boss. Ay, boss. <laughs> Grabe mga boss, oh. Ang lakas ng ulan. Tingnan nyo. Ano siya? Zero civility. Ano? Zero B T B. Zero C... Zero ano? Zero bilibilibicity. <laughs> Tingnan nyo naman. Oh. Pambira. Ang lakas ng ulan. Buti na lang, hindi ako nag-N L E X. Bala ko sana mag-N L E X. Tingnan nyo ang traffic. Oh. Kaya sa lahat ng rider, driver dyan, ingat tayo mga boss ha. Ingat sa biyahe. Huwag tayong magmadali. Tandaan nyo yan. Huwag kayong magmamadali. Madideliver at madideliver natin yan. Kaya biyahe na tayo. Tingnan nyo.
Three hours later.
Nak ng patola, nakarating din. Sa sobrang lakas ng ulan, lahat traffic, pambira, baha. <laughs> Umiiyak eh, no? Hindi, grabe, kahit saan ako, kahit saan ako sumuot. Talagang baha, ay baha, traffic. Talagang wala kang magawa, talagang, alam mo yun, parang gusto mong manapak ng ano, ng langgam. <laughs> Pero ngayon malapit na ako. Isipin mo, Cubao lang to ha. Dapat mabilis lang to, pero inabot ako ng ano, tatlong oras, pambira, tatlong oras, dalawang oras ata sa sobrang traffic. Lang niya, lugin-lugi na ako sa oras. Wala eh, wala tayong magagawa eh, di ba? Ganun naman eh. Kahit singilin ko to eh, baka hindi pa magbayad, i-report pa ako. <laughs> Kaya drop ko na to.
Hindi, tanggalin mo muna ito. Ano nga natin ito kukunin?
Gila lang po yan.
Ay, hindi na lang to.
Aha. Ipa po.
Dandan.
Oo. Ito may hawak pala eh. Ito, ito, ito.
Sige. Taas natin.
Ha?
Taas natin dito.
Kaya sila.
Okay na po.
Thank you, sir.
Thank you po. So, na-drop na yung mga trash bin. Ah, ang lungkot eh, no? Kasi ano eh, ang traffic. <laughs> Ang traffic nakakainis. Talong-talo ako sa oras sa traffic. Pambirang yan. Kaya wala eh, ganun talaga eh. Delivery, di ba? Wala tayong magagawa. Madali naman na akyat. Madali rin naman na nababa. Ang problema, yung traffic talaga. Kaya ang lungkot. Hindi lang malungkot, disadvantage ng mga ganito, kagaya natin. Di ba kahit saan ako lumusot eh, kahit kasi umulan kasi talaga ng malakas. Talagang as in ang lakas, di ba? Yung kanina nga, di ba, pinakita ko nga. Kaya wala tayong magagawa, eh baha. So syempre hindi naman pwede lumusong yung mga nasa unahan. Kaya magko-cause talaga ng traffic. Naks, English. Pero okay lang yun. Ganun talaga. Wala naman tayong magagawa kahit mag-iiyak tayo rito. Kaya ang gagawin natin, so ang tagal ko naghihintay dito kasi ang traffic kaya no. Ang traffic kaya nandito muna ako. Hindi muna ako umaano sumasabay dyan kasi ang traffic talaga, mangawit na naman yung kaliwang <laughs> tuhod ko. Pero yun nga no, di ba? Ito pa nakakatawa. Eh di naghihintay nga ako ng booking. Sabi ko sana makakuha ako ng pauwi. Pambihira, may lumabas. Ito, eh yung lumabas. Sakto sabi ko pauwi. Sabi ko, tontuwa pa ako. Eh, maya maya, anak ng patola naman yan. Biglang nag-message. Ito yung message niya. <laughs> Alam mo yung message niya, parang gusto ko ng ano eh, no? Parang gusto ko ng, parang gusto ko na siyang i-message na ano eh, no? Parang, wag mong i-ano to, ika-cancel. Pag kinancel mo to, hahuntingin kita. <laughs> Pambira to, sayang, ang ganda. Kaso ang layo, pambira. So, yun nga, no, di ba? Kinancel niya, ay ano niya, minessage niya ako. Maya-maya, yun na nga. Nung nag-sorry siya, kinancel niya. Yun, wala na. Magdidilim na, pambira. <laughs> Magdidilim na eh, no? Natagalan lang talaga ako sa traffic, mga boss. Natagalan ako sa traffic, ako natalo dahil umulan ng, umulan ng malakas, di ba? Nakita nyo naman. Zero visibility. <laughs> Nakita nyo naman, di ba kanina? Pambira kaya nakakainis. Doon ako na ano talaga. Ang tagal ko sa traffic. Ulit-ulit, pambira. Pero ngayon, Ito, sana may mahamay lumabas, di ba? Para pagka alam mo yun habang traffic siya, pauwi ka, okay lang yun kasi may kita. Kahit, kahit naman yung umuwi ka na wala kang dala, wala kang bit-bit, wala kang kita, eh, parang nakakaiyak. Pero, bahala na mga boss ha. Iano ko muna to ha. Ah, hintayin ko muna. Pero pagka wala, pag walang lumabas, wala akong nakuha. Kasi puro paano to eh, Pasig, puro pa Makati, yung mga deliver, puro pa Cainta, puro pa traffic yung papunta. Di ba? Talagang ang traffic talaga. Kaya mga boss, hanggang dito na lang ang aking may share. Kaya maraming salamat sa inyong panonood. End of topic na po.